Todo practice na ang DonBelle dahil mamaya ay mapapanood na natin ang kanilang magiging performance. At syempre, hindi mawawala ang kanilang bulungan serye. At dahil nagkaroon sila kahapon ng meet and greet sa kanilang mga fans. Literal na kahit napakalaki ang space, talagang dikit na dikit si Donny kay Belle.
L.
Talagang mahiwalay sa kanyang jowa at napaka-cute ni Belle at si Martin Nievera.
Talagang
Talagang lahat ng tao ay close na close ni Belle. Napaka-cute ng video na to na talagang nagbubulungan ang dalawa. Sabi nga ng mga netizen, hindi sila nauubusan ng kwentuhan. At namataan ng DonBelle na naka-couple cap at sabi ng mga netizen, yun ang nabili nila sa Milan na hawak na paper bag ni Belle Mariano. At handang gawin talaga ni Donny para kay Belle. Binigay yung jacket niya kung saan nakaupo si Belle. Literal na ayaw niyang madumihan ang kanyang prinsesa.